So ayan ang ating mami. At ito naman ang ating sinigang. Wow! Perfect!
Come to me, all you who are weary and are carrying heavy burdens, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and humble in heart, and you will find rest for your souls. For my yoke is easy and my burden is light.
Magandang araw sa inyong lahat. Si Lolo Groovy, muli nagbabalik. Ang gagawin natin ngayon, magluluto tayo ng mami at sinigang na baka. At eto na siya. Napili na. Siya ang nagwagi. Magbalat at maghiwa ng isang buong sibuyas. Hiwain ang baka at ilagay sa pressure cooker. Ngayon naman, ilagay ang hiniwang sibuyas. Lagyan ng tubig hanggat lumubog ang karne ng baka. Dagdagan na rin ng konting asin, pampaalat. Abay, lagyan na rin natin ng konting paminta, pampalasa. So ayan, okay na. At pwede na natin palambutin. Palambutin lang natin siya ng 15 minutes. At pagkatapos lumambot, palamigin, ilagay sa ref at alisin ang sebo. Kung gusto nyo naman na medyo nagmamantika ang inyong sabaw, pwede na rin hindi alisin yan. Sa akin lang, dahil for health reasons, <laughs> inaalis ko yan. So ayan mga knayab, natanggal na natin yung kanyang sebo. Ibubukod ko na yung gagamitin kong pang mami. At ang matitira dyan, yung ating pang sinigang. Alisin ko lang yung laman. At ito namang mami ang merienda mamaya. Isa pa, bawas pa tayo isa. Ayan ang gagawin natin pang mami. Lulutuin ko mamaya. Ngayon naman, initin ko lang at babawas ako ng sabaw. At ngayon, ibubukod ko na yung sabaw nung gagawing mami. Bawasan ko lang ng sabaw to para sa mami.
Okay, isa na lang at kumpleto na. Ayan. Bukod natin itong sabaw ng Beef Mami at umpisa na natin lutuin yung ating sinigang. Sa ating pampaasim, gagamit ako ng kamatis. Ito yung mga kamatis na galing sa garden, napakarami niya. Kaya tuwing mangangailangan ako, dito lang ako kumukuha pampaasim. Okay? At ito, magpapakulo naman tayo ng tubig. At ihahalo kamatis, pakukulan sa tubig. Ngayon, kumukulo na ang kamatis. Umpisahan ko ng durugin. Hayaan ko lang apoy. At ngayon naman, sasalain ko yung buto at yung balat. Matapos salain, ihahalo ko na yung gulay. Ang ginagamit ko lang repolyo dahil sa ngayon wala akong ibang gulay kundi repolyo. Pwede mo ring haluan ng sitaw. Masarap ang sitaw pero walang sitaw eh, kaya repolyo. Pakuluin ko lang muna sandali. At pagkatapos niyan, titimplahin ko na at ihahalo ko na yung karne. At para lalong sumarap, hahaluan ko ng tamarind soup mix. Konti lang para pampadagdag ng linamnam. Yan, okay na yan. Ngayon, pwede ko nang ihalo yung ating karne. May konting bulalo pa. Wow. Yung sabaw. Opya.
At depende sa panlasa, pwedeng lagyan ng patis, asin, paminta, o kung ano man ang meron para lalo siyang sumarap. Titikman muna para matimpla natin ng alat. Konting alat na lang, solve na solve na. Para lalong sumarap at luminamnam, dadagdagan ko ng konting patis. Konti lang, dahil ayoko naman ng sobrang alat. Dahil sa aming mga may edad na, hindi masyado magandang maalat. So, ayan lang. Hintayin ko lang kumulo yan at okay na yan mga kanayab. Okay, 2 minutes at gawa na siya. Luto na siya. At umpisan ko naman yung mami. At ito ang gulay na gagamitin ko sa Beef Mami, Pechay Baguio. Ang gagawin kong paghiwa dito, ibubukod ko itong matigas at itong malambot na parte ng gulay. At hihiwain ko maninipis ito at lulutuin ko sa microwave. At ito yung pechay Baguio na matigas na hiniwa ko na maninipis. Ayan, kung makita nyo may konting tubig. Ngayon, ima-microwave ko ng 2 minutes. At kung kulang pa, dadagdagan ko pa. Ayan, habang mina-microwave yung gulay, lulutuin ko naman itong sibuyas. Sa mahinang apoy lang hanggang sa maging brown siya. At ito na yung gulay na microwave natin. 2.5 minutes. Tamang-tama lang ang luto. At ito yung malambot na parte ng dahon ng pechay Baguio. Ma-microwave ko ng 1.5 minutes. Dadagdagan ko ng konting asin para magkaroon siya ng konting alat. At ito, okay na rin yung ating caramelized onion. Ibubukod ko lang ito sa isang lalagyan.
At ito na yung ating beef. Haluan natin ng oyster sauce. Itong oyster sauce, depende na lang sa panlasa niyo. So, dahan-dahan lang ang halo. Dahan-dahan lang ang lagay. Medyo pinuhin ng konti para mas masarap pagdating sa ating beef mami. Lagyan din natin ng garlic powder. At lagyan ng konting sesame oil. Pampabango. Dadagdagan ko ng konting tubig at patutuyuin ko. Pagkatapos niyan, okay na tayo. At lagyan din natin ng konting white sugar. Yun. So ayan mga kanayab, okay na yung ating beef. At ito naman yung brand ng noodles na ginagamit ko para sa ating mami. Ngayon naman, lutuin natin yung noodles. Konti na lang at kakain na tayo. Luto na ang noodles, hanguin na para hindi siya ma-overcook. Ayan. Sasalain lang. At ngayon naman, yung soup naman natin. Dadagdagan ko lang siya ng konting beef broth para mas marami tayong sabaw. Actually, naubusan pala ako ng beef broth. <laughs> Chicken broth! <laughs> Pero okay na rin yan. Talo-talo na rin yan. So, pakuluan ko lang ng konti at i-prepare ko na ang ating merienda.
So, ayan. Ready to eat na tayo. Prepare na natin yung ating mami. At eto na. Lagyan na natin ng noodles. Oh, pasensya na kayo. Mahirap gumagawa ng isang kamay. Yun. Konti pa. Yun. Ngayon, mayroon na tayong noodles. Lagyan natin ng sibuyas on top. Yan. Lagyan natin ng dahon ng sibuyas. Lagyan na natin ng gulay. Yun. Perfect, ano? At itong ating panghuli, ang ating beef. Ngayon naman, punta tayo sa Sabaw Station. Dito tayo sa tabi ng sabaw. Lalagyan natin sabaw. Mahirap ang sandok ko. Wala akong malalim na sandok eh. Pero pwede na yan. Nadadaan sa tiyaga. Perfect. So, ayan ang ating mami. At ito naman ang ating sinigang. At syempre, ito naman ang ating mga huhugasan. Hindi pa tayo tapos. At salamat sa inyong pagnood. At kung di pa kayo nakasubscribe, palambing, pakisubscribe lang po ang ating channel at paki-like ang ating mga videos. And don't forget to hit the notification bell para lagi kayo updated sa aking mga video. Maraming maraming salamat po. God bless everybody. Have a good one.